Hello po mga bro, mga sis, yan po, paakyat na po kami sa four hundred plus daw pong step to sa Garinfarm. Ayan po. Ayan, nandun na po sang si Bunso. At saka po si T N T, at saka ang mother niya. Si LIZA po nandun po sa pahuli. Susunod na daw po siya mga bro, mga sis. Ayan. Ayan, dahan-dahan po kami aakyat papunta doon sa may cross na yun. Ayun po mga bro, mga sis, ayun po. Ayan, yung cross po na yan. Aakyat po kami dyan, pataas.
four hundred?
four hundred eighty yata.
four hundred eighty step.
Ayan. Ayan po mga bro, mga sis.
Mm.
Ayan, ayan po. Oh, kasama ko po si Sis LIZA. Ayan, ayan po.
Hello mga bro, mga sis.
Ayan. Ayan po.
Aakyat kami sa pinakatuktok ng Garinfarm Pilgrimage.
Oh, Garinfarm. Ayan. Oh, ayan po. Ayan. <laughs> Ayan po ang akyatin namin. Pero dahan-dahan lang po. Hindi naman tayo nagmamadali kay overnight po kami dito. Ayan. Basta kailangan, siyempre mapuntahan po ang dapat puntahan. Ayan. Dahan-dahan lang po kami mga bro, mga sis. Ayan po. Oh. Ayan, sa may cross na yan. <laughs> Okay, ayan po si Bunso. Tsaka po si T N T, tsaka ang kanya pong mother.
Una.
Ayan oh. Ni T B T. The Birth of Christ. Ayan ah. Ayan po. Ayun. Ayan po mga bro, mga sis. Ayan. Ang ganda. Ano po oh, mga bro, mga sis. Ang ganda rito. Ayan po oh. Ayan. Ayan ang Holy Family. Ayan po mga bro, mga sis. Ayan, oh. Holy Family. Si Jesus, si Mama Mary, tsaka si Saint Joseph, Saint Joseph.
De.
Ayan po.
Harap ko, picture kita.
Ayan, pipicturean daw po ko na si LIZA habang nagbibideo po ako.
Nagbibidyo ka.
Ayan. Ayan po. Okay. <laughs> Tara na. Picturean pa kita dyan.
Sige, hawakan ko to.
Sige. Sige. Sige po mga bro, mga sis, pipicturean daw. Kulang po saglit si Sis LIZA.
Mm, ganyan mo para kita lahat.
Pahaba. Okay, sige, sige.
Ano, una sila, hiya mo silang mauna.
Okay na. Susunod na lang tayo. Antayin na lang tayo. O, sige, harap ka dito. Diyan, diyan, diyan ka, diyan.
Hmm.
Ayan. Dito, banda. Yakap ka din, din. Yan, yan, yan. One, two, three. Smile.
Hindi buo yung pa.
Okay lang. Mm.
Sige, tara na.
Basta putol-putulin mo na lang yung pagdating ng eight minutes.
Ay, ano to? Baliktad talaga. Ano ba itong ano nito?
Ano ba ginawa mo?
<laughs> Ayan, baliktad, baliktad na. Okay na, sige, hayaan mo na. Pasensya na po kayo. Medyo na baliktad lang po yung cellphone sa pagkuha ko po. Ayan, akit na po kami uli sa hagdan-hagdan. Ah, nandun na po sila. Ayun po, umakit na po si na T N T. Ayan. Ayan po sila oh. Saka si na Bunso, nandun na po. Ayan. O sige po mga bro, mga sis. Hanggang dito lang po na munang muli ang aking mai-share at maibabahagi. Sa napadaan po pala dyan sa aming channel, paki-like and share at pakipindot po ng notification bell para lagi po kayong update sa aming pa mga susunod na video. God bless po sa inyong lahat at marami pong salamat sa walang sawang pagsuporta po nyo sa amin ni Sis Liza sa aming mga video. Maraming marami pong salamat sa inyo mga bro, mga sis. Ayan. Ay, ito po pala yun. This is my beloved son in home. Please. Baptism sa Jordan River po ito. Ayan. Share ko po pala sa inyo ito. Pasensya na po kayo. Ayan po. Ayan. Ayan po.
This is my beloved son. I hope I may please.
Baptism of Christ at the Jordan River. Ayun, ayan oh.
Hindi ako wala ko talaga nag ano kasi siyempre nag-shootex kami kahapon eh. Kami na ano ako ni Auntie Nora ng shootex.
Ayan po.
Nag-shootex kami. Nag-shootex kami kahapon sa ano sa
Sige po, bye-bye po.